Tara. Tara na. Punta na tayo sa kabila. Tara na. Mm-hmm. Saan tayo pupunta? Ay, pupunta na po kami sa site ngayon kasi magpapasahod si Brolio at saka si Gwen.
Yes, Brolio. Let's go. Ha? Pupunta tayo sa taas.
Hindi ko alam kung bakit gustong-gusto nila dito sa harapan umupo. Ayan o. Tingnan niyo si Brolio. Nauuna na naman talaga sa unahan. Gustong-gusto niya sa unahan. Tapos si Quincy, gusto rin pumunta. Ayan o. Ay nako. Kala mo mga totoong baby talaga eh.
Diyan lang ah. Bawal dito ang bata sa unahan. Hmm, pasaway ka talaga. Masyadong nagmamadali. Ah, dito na. Hindi mapakali, aba. Ay! Walas di kayo pumunta kayo dyan. Mababagsakan kayo ng kahoy, oh. Quincy!
Panggatong.
Mm. Oh, tingnan mo, iikot-ikot na naman yan. Para na namang supervisor tong dalawa na to. Oh. Ang saya, oh. Oh. Saan kayo pupunta? Nasaan si Snow? Si Quincy talaga, oh. Nangunguna, oh.
Snow! Snowy! Bakit? Nakalimutan ko pala yung gamot mo. Nang? Hoy! Wala! Nakalimutan ko nga eh. Nawala sa isip ko, pati gamot. Alawag kayo dyan sa semento! Ito na yung dinagdag. Pero,
Pinadiretso ko na po ito.
parang pantay ba?
Opo, pinapantay ko na lang po dito.
Parang hindi.
Pantay ko yan dito.
Ito ang hindi pantay. Nakaganon. Tingnan mo. Ewan ko ha, sa mata ko ba? Halika dito.
Ay, hindi nga.
Ah, okay. Ayan.
Ah, ito.
Oo. Diba?
Adjust ng konti po yun ito.
Mm-mm.
Hindi nga namin eh.
Urong na lang konti.
Oh, yeah, naaangat naman yan eh.
Hmm.
Naaangat pa yan.
Iyan, iyan yung sa ano, sa maid's room.
Ito po, ma'am. Yan, ito yung medicine po.
Medyo lumaki na ng konti. Kahapon, saan lang yan?
<laughs> Dito lang po.
Kaya nga eh, parang nicho naman yung ilalagay dyan eh. <laughs>
Hindi dito lang yan, ma'am, oh. Ayan. Buti hindi pa nabuhusan.
Ha? Oo.
Kasi yun kasi nakaano ni engineer doon sa ano niya eh.
Sa design?
Hmm. Kaya sabi niya parang, tumawag ka kanina, sabi niya parang ang liit niya.
Maliit. Kailangan din talaga yung actual. Iba kasi yung sukat ng drawing lang kaysa sa actual na makikita.
Hmm.
Nasa labas ang pintuan niya.
Sa labas po.
Hmm. May sarili pala siya pinto. Hoy. Hoy, saan kayo papunta? Hoy. Ang dungis na naman ng mga paa nyo, ha?
Francie!
Dito, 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 dito.
Balik, dito, dito, dito! Ikot, ikot, banking!
Naku po, may naamoy na naman si Braulio. Meron na namang naamoy yan na mabaho. Psst.
Hmm. Nandun na, kuya. Hindi, babalik din yan. May, may hiniga-higaan sila dito eh. Mukhang may mabaho silang naamoy eh. Wala naman.
Huwag muna lahat. Eh, huwag muna lahat. Baka wala tayong silungan.
<laughs> Tatamaan ba ng muhon natin yan?
Yan, muna po talaga yan.
Tinama. Ayan na mismo muhon natin.
Opo.
Sayang no, kung sana naging ganito lang oh.
Yo po, okay po sana.
Hindi na natin gagalawin.
Kahit pumasok po sana dito.
Oo.
Diyan, ito na yun. Labas pa eh.
Hala, nasaan na yung dalawa? Hindi nyo nakita? Naku.
Andun sila pa ako dumi, wala sila. Wala sila.
Baka kung saan na nagpunta, meron pa naman ditong ano, ilog. Quincy! Braulio! Saan ang galing yung dalawa na yan? <laughs> Saan galing? Nangangapit bahay kayo? Ha? Nangangapit bahay kayo? Nauuhaw na ako. Hindi pa tayo aalis. Magpapasahod pa tayo. Hmm, sige lang. Diyan lang kayo. Mag-play lang kayo. Huwag lang lalayo ha. Nakasunod ka? Mamaya pa tayo aalis. Hindi pa tayo uuwi, baby. Si Braulio po ay ganyan. Nadaig niya pa si Quincy. Si Quincy yung babae. Napakagala. Hindi po yun marunong sumunod sa akin. Pero si Braulio, kung saan ako pupunta, nakasunod. Pag pumasok ko dito sa kotse, nakasunod siya, nakabantay. Ayaw niyang maiwan. Pero si Quincy, tingnan niyo kung nasaan ha. Ayun, doon. Ayun. Nasaan na ba yung Babaeng yun. Nandyan yan, no? Susunod na naman niya si Bro. Diba? Tingnan niyo si Quincy nasaan. Quincy! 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 Halika! May ginagawa ka ba dyan? Ha? May, may ginagawa ka dyan? Bakit ka nandyan? Ha? May natutulong ka ba dyan? Quincy! May naitutulong ka ba sa kanila dyan? Tingnan mo. Para kang supervisor dyan ah. Halika dito. Daming langgam.